Yung F C C Manila ay napakalaking bahagi sa aking faith journey bilang isang pastoral major. Naging instrumento yung F C C Manila. Una, kung papaano magkaroon ng isang puso ng isang pastor. Yung pangangalaga sa mga tupa, yung pagtuturo ng tamang, ah, doktrina, at higit sa lahat, yung Christ-likeness. Ang F C C Manila sa mga ups and downs, at yung, ah, pagtaguyod ng Panginoon dito sa F C C Manila, uh, throughout the years ay nakita ko yung sarili ko na nahuhubog hindi lang sa kaisipan, hindi lang sa buhay Kristyano, kundi yung pakikitungo sa bawat mananampalataya, sa mga kapwa manggagawa.
Kilala ko, Jesus, ang aking buhay.
Ah, way back two thousand eleven po, ate ko. So, inin-, sinama rin ako doon. Pero before pa po noon, kilala na namin si Pastor Ren. Dahil nga po dun sa nauna po naming, ah, home church. So, nung nakilala namin, humingi po ng tulong si Pastor Ren kanila ate para tulungan po sila sa, ah, music ministry. Tapos, sinama na rin po ako ni ate.
Sa pamamagitan ng aking anak na si Divine. Nakilala at na naisama ko at nakilala ko ang lahat ng mga, mga pastor, mga leader, at lubos na nakita ko ang tamang pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon Diyos sa buhay nila.
Ako sa F F C sa Manila, siguro sa, sa tagal na, hindi ko na matanda, pero alam ko sixteen sixty-nine, nag-umpisa pa kami nito, yung bahay pa lang na medyo kung ilang piraso lang kami ron na kung saan saan kami napupunta. Naka-anim na lipat kami kung saan saan kami nakakarating. Ang lahat ng mga member na inabutan ko noon, ah, sila katulad si Sister Lorna, yan si Pastor Ren.
Siguro way back nung twenty twenty-two, through my brother, ah, na galing, galing siya ng Dubai. So siya nag-introduce sa akin ng F C C. Ah, ah, online pa lang naman yun nung ano.
Dahil sa asawa ko, si Divine. Una, in-invite niya ako pero eh, parang hindi pumapasok sa isip ko na pupunta talaga ako. Dumating yung punto na ano, nagba-Bible study sila, sila sa bahay, hindi ko alam yon. Galing akong trabaho, pagdating ko, nandun na sila. Kasama nila si Pastor. Tapos sabi ni Pastor Ren, halika, dito ka lang. Makinig ka lang. Wala kang gagawin, upo ka lang, makinig ka lang. Hanggang sa Kinakausap nila ako. Ah. Napalapit din yung loob ko sa kanila. Doon ko na unang napuntahan yung ano, F C C Manila sa may Cordillera Galas.
Nagsimula po kasi ako sa pagiging keyboardist po. Nung narinig po yung boses po ni Pastor Eman, doon niya po ako niyaya mag-start na mag-worship lead po since yun nga po sa boses ko po.
Dati po kasi, siya po yung unang nag, nagki-keyboard dati. Tapos, parang nakikita ko po sa kanya na parang gusto ko rin po mag, matutong magtugtog, ganyan, tsaka ma-, sumali sa ministry. So, nung time na yun po, ah, tinuruan po ako ni Kuya Eman. Hanggang, hanggang ngayon na pa rin po. Ah, tapos nagsimula po ako sa youth mag, ano, magtugtog.
Nung nag-start po ako, ang una ko po is, ah, S M D po, which is dancing po. Yun po. Then, ano po, hanggang lumaki po ako, na-introduce po ako sa ibang ministry, and dun ko rin po na-discover na meron din palang ibang talent na binigay sa akin si Lord. Pumasok po kasi ako sa S M D noon, parang I was seven years old. So, medyo bata-bata po po talaga. And at first po talaga, hindi ko siya nakikita talaga na like commitment. But nung tumagal po ako noon nasa S M D, hanggang, ah, nung nag-teenage nga po ako, doon ko rin po na-realize na ah, hindi lang siya basta sayaw, hindi lang siya basta ministry. Kasi, syempre, nakakabuo ka rin ng bond sa F C C. At the same time, masaya ka kasi nakakapag-worship ka kay Lord through dance.
Ako naglalakad ako sa bahay at may, may nakakita sa akin. Kapitbahay namin yun. Niyaya niya ako. May maliit na bahay doon. Umakyat kami. Nung umakyat kami roon, nakita ko, parang madilim, ma, ano, di ba? Ngayon, nakita ko naman si Pastor Ren, yun, tuloy-tuloy na yun, nagdasal kami, nag-ano ko. Ang ka, talagang kaano ko ito si Sister Lord. Mabait yan. Wala na akong masasabi dyan pag, pag naitulong sa akin yun.
Sabi ko, Lord, kung walang customer pagdating ko sa barbershop, attend ako. Pagpasok ko ng nine, nine thirty, wala pa rin. Walang customer talaga. Kaya sabi ko, dali-dali ako, busy na ako. Punta ako dun sa Galas. Kaya nung pagpunta ko sa F C C Galas, tuwang-tuwa sila sa akin. Ang pagtanggap sa akin ng F C C Manila ay buong buo talaga. Welcome nila talaga ako.
Nung nag-ano po ako nung pagiging Christian ko po, parang doon po dumiper yung challenging po na dumadaan sa buhay ko. And parang dito po ako sinusubok ni Lord na kung dito po tatatag yung faith ko sa Kanya, kung, mani- kung mananatili pa po ako doon. So, yun po, dumideeper po talaga yung pagcha-challenge sa akin ni Lord na hanggang saan ba kaya nito ni Rihanna, kung susuko na ba agad, ganun po.
Mm.
Kasi po, sabi po sa amin ni Pastor Eman, may mga verses po doon na lalo po tayong pinapatatag. Doon tayo humuhugot ng lakas natin sa Bible verse na yun.
Simula po nung Binaptize po ako. Nung time na yun, nung nagtuloy-tuloy po ako dito sa ministry tsaka pag-attend ng church, doon po mas lalong maraming nagiging problema, nagiging challenges. Ganun po talaga. Simula nung tinanggap ko po si Lord. Pagpe-pray po talaga sa Kanya, pakikipag-usap po sa Kanya, ayun lang po talaga yung paraan ko.
Sa akin dumating sa akin yung, yung ano ko nga, pagsubok na yung pananalita ko. Yan ang mga bagay na pagsubok na dumating sa aking buhay. Pero sa paglapit ko sa Panginoon, unti-unting gumagaling sa pananampalataya, pagtitiwala sa Kanya.
Buhay ko'y alay sa'yo, Kristo. Dahil sa pag-ibig mo ako'y nabago. Tinanggap mo pa rin ang isang katulad ko. Panginoon, ako'y gamitin mo.
Ano yung mga bagay na ni-rebuild sa'yo ni Lord?
Yung una, yung sa character. Character in terms of pakikitungo sa ating mga kapwa mananampalataya. Pero yung nagbubuklod sa atin ay yung pag-ibig ng Panginoong Jesus. Kailangan mo siyang pagtiyagaan, kailangan mo siyang mahalin, kailangan na makiisa ka sa kanila sapagkat yung pag-ibig yun ng Panginoong Jesus, yun yung magbubuklod at magpapatagal at mag, ah, patuloy na magbibigay sa inyo ng inspirasyon at dahilan para magpatuloy sa pananampalataya.
Ang unang-unang pumasok po talaga sa isip ko is yung personal relationship ko kay Lord. Yun talaga yung pinaka tumatak sa akin na uh, yun yung na-rebuild ko as time goes by na lumalaki po ko. Kasi hindi rin talaga siya naging consistent. Thank you, Lord, kasi ayun, mas nagiging consistent ako sa personal devotion ko, sa relationship ko kay Lord, mas okay siya ngayon.
Yung unang-una po yung faith ko sa Kanya. Kasi uh, all throughout ng pagmi-ministry ko po ng ilang years, hindi rin, hindi naman po maiwasan may mga pagsubok eh. Pero kahit na may mga pagsubok, yung mas, mas naging matibay yung pananampalataya ko, mas naging malalim yung relationship ko kay Lord. Kasi na, nauunawaan ko na sa kabila ng mga pinagdadaanan ko, nagpapatuloy pa rin ako sa ministry kasi alam kong uh, hindi ako nag-iisa. And alam ko na yung mga pagsubok na meron ako ay malalagpasan ko, may pag-asa.
Tinanggap mo pa rin ang isang katulad ko.
Panginoon, ako'y
Yung F C C po napili ko since dito nga po na napalalim yung pagkilala ko kay Lord na starting po nung nag-, naging Christian po ako. Doon po dumiper yung relationship ko kay God.
Y F C C? Um, maraming <laughs> pumapasok po sa isip ko, pero isa lang yung, ah, naging matimbang is yung love talaga. Mafe-feel mo yung, ah, malasakit sa bawat isa, yung pagmamahal talaga. And may times kapag nga, ah, mawala ka lang, merong may magtatanong, kahit hindi man lahat, merong isang mag-aalala at magtatanong sa'yo bakit wala ka. Dahil pinaparamdam nila na mahal ka nila.
Nung ako'y nag-stay or nag-decide to stay, ang nakikita ko talaga sa sarili ko ay yung transition. Gusto kong gamitin yung panahon at pagkakataon ayon sa kapahintulutan ng Diyos, yung transition. Gusto kong iwan in relation to this, uh, dun sa tanong na ma-restore yung family devotion, family uh, worship, yung pagbabuklod ng pamilya sa, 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 sa pagsamba, sa, sa dating pananampalataya, sa pananalangin, sa dating pananampalataya. Pangalawa, yung tinatawag na tamang aral ayon sa kautusan ng Diyos. Binuhay natin yung mga hermeneutics, yung mga Bible survey, at yung mga theological studies. Kailangan natin ng tamang aral. So, nagpapagal, nagpapagod, nagtitiis, at nagpapatuloy tayo. Hindi lamang para ma-restore yung family worship, yung leadership ng mga kalalakihan, kundi yung tamang doktrina. At panghuli, nais ko na iwan na legacy sa mga next generation natin na yung fellowship with one another. Magkakapamilya tayo, we are in a spiritual family. Ito yung gusto natin iwan sa next generation sa maliit na panahon at pagkakataon na ibinibigay sa atin ng Diyos.
Describe F C C in one word.
Oh, describe F C C in one word. Family.
Home po. Siguro ngayon, joy.
Thrive. I am.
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 We are F C C Manila! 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 We are F C C Manila!